Hindi na pwedeng galawin, buksan at gamitin ang dalawampu't walong luxury vehicles ng mga Discaya na hawak na lahat ng Bureau of Customs. Sa gitna niyan, muling nangalampag sa compound ng pamilya ang ilang raliyista para manawagan ng pananagutan sa maanomalyang mga proyekto kontra baha. Nakatutok si Chino Gaston.
Ikalawang araw ng tila minumulto ang compound ng mga Discaya ng isyu ng umano'y pagkakasangkot nila sa mga kinikwestiyong flood control project. Tatlong rallyistang bihis multo pero may mukha ng mga kontraktor ang kabilang sa sumugod kanina sa gusali ng Saint Gerard Construction, simbolo sa pagiging ghost project umano ng ilang proyekto ng D P W H.
Hindi lang kaban ng bayan yung ninanakaw nila, buhay, pangarap at kinabukasan po naming mga kabataan. Kami po ay sumisigaw, nagmamakaawa ng pananagutan. Hindi na pwedeng muro investigations.
Payapang natapos ang protesta ngayong araw ng Akbayan na binantayan ng Pasig Police. Dadagdagan sila ng mga tauhan ng N C R Police Office. Tukoy na ng huli ang pagkakakilanlan ng mga nagpintura sa gate at bakod sa gusali kahapon na mula sa ibang grupo. Desidido pa rin silang kasuhan ng mga Discaya.
Magpa-file po tayo ng malicious mischief, uh, vandalism, uh, unjust vexation, and also alarm sa scandal. Malaya po silang makapagpahayag ng kanilang saloobin. Huwag tayong gagamit ng dahas, pananakot at kung anumang uh, paninira ng propriedad, kagaya po nung uh, nakaraang rally.
Boluntaryo na ring isinuko ng mga Discaya ang labing-anim pa nilang luxury vehicles na bukod pa sa labindalawang sinelyuhan at kinordon kahapon ng Bureau of Customs. Sa ngayon, kompleto at natipon na sa loob ng Saint Gerard Building ang dalawamput walong luxury vehicles tugma sa bilang na inamin ni Sarah Discaya sa Senado. Hindi na sila pwedeng galawin, buksan o gamitin at babantayan ng mga customs officer dahil nasa custody na ito ng ahensya. Iniharang din sa mga luxury vehicles ang dalawang minibus bilang proteksyon sakaling batuhin ng mga rallyista. Muling giit ng abogado ng mga Discaya, kompleto sa L T O documents ang mga sasakyan at kung merong mang pagkukulang sa mga importation at buwis ng mga sasakyan, handa naman aniya mga Discaya na bayaran ang mga ito.
Lahat po ng twenty-eight cars, ito po ay locally purchased. When I say locally purchased, binili po nila sa mga lokal na rehistradong car dealer. Lahat tayo buyers in good faith. Ito po'y lahat ay dokumentado po.
Dadalo rin aniya ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa Senate hearing sa Lunes bilang pagsunod sa sabpina sa kanila. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four Oras.